Hindi ibig sabihin na mahal ka ng tao is paninindigan ka na niya. At may mga times sa life natin na kahit mahal ka ng isang tao, dahil hindi niya na kayang ituloy yung isang relasyon, he or she gives up. And he or she silently gives up nang hindi natin nararamdaman o hindi tayo nagkakaroon ng clue, bigla na lang natin malalaman ayaw niya na. Kasi hindi niya na kayang panindigan yung relasyon na meron kayo. And most of the time, yung mga taong nandito ay yung mga nasa medyo complicated na relationship, 'di ba? Yung mga medyo complicated na relationship na galing sa past relationship o kaya naman may anak sa iba tapos pumunta sa new relationship, yung mga ganong mga komplikadong relationship. Mahirap kasi panindigan yung mga bagay na gano'n na mahirap unawain ng society. 'Di ba? Mahal niyo yung isa't isa. Oo, wala kayong problema sa isa't isa. Pero minsan yung opinion ng ibang tao, sometimes nasi-shake tayo doon eh. Nasi-shake yung relationship doon. At may mga tao na sa una, kaya nilang ilaban yung complication ng relationship ninyo kasi mahal ninyo ang isa't isa. Pero may mga tao rin naman that in the middle ng pagfa-fight ninyo, hindi na kaya. Kaya nag-give up.